Hi guys! Welcome back to my channel. Kumusta po ang lahat? Mag-share lang ako sa inyo ngayon ng isa pang tips para po sa pang-araw-araw nating ginagawa sa buhay, sa loob ng ating bahay, ay baka po makakatulong ito sa inyo. Ano? So, sabay-sabay natin itong gawin at baguhin itong ating lifestyle na ito. Kasi ika nga po, sabi ng iba, na hindi lang ang kayamanan ang minamana, kundi ang kahirapan din po ay minamana. Bakit po? Uh, tayo kasi, aminin man natin o sa hindi, kung ano yung ating nakikita, nakikita sa loob ng tahanan natin na ginagawa ng ating mga magulang, ng ating mga lola, lolo, or yung mga kinagisnan nating gawain nila. Simula nung tayo ay nagkaisip at nakita natin yung mga ganong sistema, ay ayaw, sa ayaw man at sa gusto natin ay yan din naman po ang ating ginagawa. At kaya nga po sabi nga, uh, kung may magandang environment ang isang bata sa inyong tahanan, ay lalaki yan ng mabuti at maganda kasi nakakakita siya sa loob ng tahanan ng magandang samahan, magandang sistema. So, itong tips na to guys ay very simple lang naman po. Sa pang-araw-araw nating pamumuhay ay atin itong ginagawa, no? Hindi natin namamalayan na yung mga bagay na ginagawa natin yan, yan po ay may reflection sa ating buhay. Tal, ika nga, uh, kagaya na lamang po ng ano, ng kung nung nakaraang araw ang isinare ko sa inyo ay yung mga damit ninyo, na mga personal nyong damit o mga pansarili nyong damit, ay huwag nyo pong bab-, uh, babasahanin, ano? At talagang sa totoo po, isipin nyo man po o hindi, ay talagang kakaiba, masama po talaga yon. Yun, kung yun nga po yung, di ba, pag sinabi na pagka tayo nagregalo ng sapatos, anong tsinelas, ay kailangang bigyan tayo ng piso or something coins para kapalit, para hindi exactly na niregalo mo yon, para ha, ang ano daw nun ay para hindi katapak-tapakan. Kaya may mga ganun po tayo, di ba, mga kasabihan.
So, sa damit ay ganun din po. Huwag din po natin gagawing basahan ng ating mga, mga damit. So, dahil nga po tatapak-tapakan tayo at lalo tayo magiging api-apihan. Ano? So, dito naman sa aking i-share nga po sa inyo, pasensya po at medyo talaga maingay ang aking surroundings dito kasi, uh, along the highway po ako. So, dito sa aking i-share sa inyo guys ay tungkol ito sa, yun nga po, sa pang-araw-araw natin ginagawa sa loob ng tahanan. Um, pag tayo po naman, ito ay tungkol sa, sa ating pagkain or sa ating lamesa. Pagkatapos nating kumain, di ba po tayo ay magliligpit, maglilinis ng ating pinagkainan or something na pag may mga bisita tayo, liligpitin natin ang mga pinagkainan nila. No? Ay una sa lahat, pagka po kayo magtatanggal ng mga, mga tirang pagkain sa plato, huwag nyo pong gagawin yan mismo directly sa inyong table. Huwag nyo po, huwag doon po kayo magtatanggal ng mga mumo o ng mga kung ano-anong mga tirang pagkain sa, sa plato. Basta ligpitin nyo po siya. Pagpatong-patungin nyo, ligpit nyo, ilagay nyo sa lababo. And then second is yung pong, yung pong pag magpupunas kayo ng lamesa. Ito po yan. Pag magpupunas po kayo ng mga lamesa at magtatanggal kayo ng mga mumo, huwag niyo pong sasahudin ng inyong kamay. Yung mga kinahig nyong mga mumo, mga tira-tira, mga pagkain nalaglag sa table, ay huwag niyo pong sasahurin ng inyong kamay. The best po niyan ay kumuha kayo ng, ng plato or kung kayo po ay may mga plangganitang maliliit na lagayan ng mga tirang pagkain or yung mga natirang pinagka-, uh, pagkain sa plato, yun po ang inyong gamiting sahuran ng inyong mga pinu-, uh, pinunas na pagkain sa lamesa. No? Kasi po ang reflection niya sa atin para po tayong namumulot ng tira-tirang pagkain na para bang lalo tayo naghihirap, parang kinakahig natin lalo ang kahirapan. Para tayo namumulot ng ating mga, mga mumong ating kakainin. Huwag po ganun yun. Uh, at yan po ay nakita ko rin sa ibang, sa ibang lahi na pag sila po ay nagpupunas ng, ng kanilang mga table ay hindi po sinasahod ng kanilang mga kamay, kundi sinasahod po ng kanilang mga platong marurumi or meron po silang something na nasahuran talaga. Doon po nila yun ini-, inilalaglag. Or minsan, ang ginagawa nga nila po ay sila ay may mga may mga, kung nasa public mm, restaurant ka o somewhere in na kumain kayo sa labas, ay nilalagyan nila ng mga newspaper ang table. And then yung newspaper na yon, yun ay kanila na mismong nililikom. Sabay diretso na po yun. Wala nang maraming ano. And then syempre may pahapyaw na punas na lamang sa lamesa na yung mga laglag na pagkain ay hindi mo na, kumbaga wala na yung laglag na pagkain directly dun sa table, kundi nandoon na sa newspaper. Ganun po yun. Kasi ang reflection nito sa buhay natin na pag sinasahod mo yung, yung mga laglag na, na kanin o laglag na mga ulam-ulam sa table pag tayo kumain, ay parang lalo pong napakahirap, napakabigat ng ating buhay. Isipin nyo na lang po kung ano yan, kung anong dating sa inyong buhay niyan. Yung mga ganyang sitwasyon. Wala naman pong masama kung babaguhin natin yung ating kinasanayan. Kasi nga, kaya rin po ganyan ang ating mga ginagawa, di ba? Yan din ang nakita natin sa mga, uh, magulang natin, sa mga lola natin, na ganun sila kung maglinis o mag-gumawa. A way of cleaning nila sa kanila, sa kanilang mga table noon. Kaya tayo ngayon na, sa buhay natin ito, ganun din ang ating nai-apply. So, para magkaroon lang naman ng kaunting twist sa ating buhay, mabawas-bawasan ang ating mga kahirapan at mm, maging magaan ang laging pasok ng mga biyaya sa buhay natin, baguhin po natin yung ganong kinasanayan natin. Kasi sabi nga po, hindi lang naman ang kayamanan ang minamana, kundi ang kahirapan din po ay minamana. Dahil nga po sa nakita nating maling kinagawian ng ating mga ninuno, ay gayon din ang ating ginawa, ginagawa ngayon. Kaya mana-mana rin na nga laang po yan. Kaya the best po niyan ay medyo baguhin po natin. Wala pong masama na um, maniwala tayo sa mga ganitong kasabihan kasi ay sa, kumbaga, ang lahat naman po ng ito ay gabay. Wala naman pong masama dyan kung ating susundin at gagawin. Nasa ikagaganda pa rin po yan ng ating buhay. Ano? At saka yun din po guys na yung pag-iipit ng sandok o yung ginamit natin sa pagsandok ng kanin o pagsandok ng mga ng ating mga ulam sa kaldero, sa kawali, huwag po natin iipitin ang ating mga takip ng mga ng mga kaldero o kawali. Tanggalin po natin directly agad sa sa mga kaldero at kawali. Ilagay natin sa isang, let's say kung may platito ka, para hindi naman dyan basta nakapatong sa kung saan, ay dun po natin yan ilalagay. Kasi masama din po yun, hindi rin po yung kagandahan. Kasi parang naiipit lalo ang, Naiipit lalo ang, ang kabigatan sa, sa pagpasok ng mga magagandang biyaya ay parang napakahirap pong pumasok sa atin. Lagi pong naiipit, parang ganon. Kumbaga po sa buntis at may buntis po kayong kasama sa bahay, ang kasabihan naman po nga dyan ay huwag kayong basta titigil sa mga pintuan. Direct pasok agad ng, ah, kumbaga pagpasok mo, diretsong pasok at diretsong paglabas. Huwag, huwag kang titigil lagi sa pintuan. Kasi nga po, para daw po yung bata pag lumabas ay dire-diretso agad at hindi ka na mahirapan. So sa pagkain, sa pagsasandok po ng pagkain is ganun din. Para maganda yung daloy ng biyaya sa ating mga kaldero, diretso sa kaldero, hindi tayo naiipitan ng mga ng problema o ng bigat sa buhay, ay tanggalin po natin, huwag natin po yang iipitin. Ano, mga simpleng bagay, simpleng mga tips na pwede naman po nating i-apply, baguhin natin yung mga kinasanayan natin. Wala pong masamang tayo maniniwala sa mga ganyang kasabihan dahil na dahil ang lahat naman po ay may gabay. Ano, at sa ikabubuti po din ng buhay natin yan. Sabihin na natin, ang sabi nga po nila ay huwag kang maniniwala sa mga pas-, pampaswerte, huwag kang maniniwala sa mga ganyang ano. Pero kung panghahawakan po natin lagi ang ating mga, ah, ating mga kakayahan, ay hindi rin po tama yon. Kasi, ah, kung bakit ka gumagawa o nagagawa mo ang mga bagay na yan is may gabay ka din po. Hindi mo lang alam, may gabay ka din po kaya po nagagawa. Kaya wag po tayo laging mag, ah, wag po natin laging panghahawakan yung sarili nating kakayahan. Ano? At mm, kaya minsan, sa sobra nating pagtitiwala at pag-ano sa ating mga sarili, ay lalo namang kapalpakan ang nangyayari sa atin. So yun lang guys, and thank you for watching. Have a nice day. Don't forget to like and subscribe my channel. Bye-bye!